Hello mga baby! Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong kwento na naman ni Mama Bhie. So ito nga, nakikita nyo naman, narito kami sa isang grocery store. Alam nyo po ba, sobrang grabe na talaga ang mga bilihin ngayon. Nakita nyo, ang dami ng laman ng cart namin pero hindi ko ina-expect na aabot sa ganong halaga. Kasi ang expectation ko lang before kasi na namimili kami ng ganyang karami, nasa 1,000 mahigit lang. Pero hindi ko in-expect na aabot siya ng 3,000. Kasi nga naman halos lahat nagtaasan na. At talaga namang yung 1,000 mo parang 100 na lang. Yung tipong yung 1,000 mo, ilang pagkain na lang yung mabibili. Minsan maiiyak ka na nga lang pero wala kang choice kasi kailangan mo talagang bilhin yun para sa family mo. Pero yun nga, kailangan natin magtipid kaya yung mga mahalaga lang talaga ang kailangan namin kunin. Pero isa sa mga mahalaga dito ay ang mga pambaon nila na biskwit at tinapay. Ganun na rin ang mamahal na rin ng mga sabon. Ganun na rin ang mga Colgate at mga sabon sa buhok, conditioner, pangligo, Clorox at ang sabon panglaba. Talaga namang hindi kakasya ang 1,000 mo kasi sa sabon pa lang namin umabot na ng 600 plus. Sabon pa lang yun ha, wala pang pagkain. At partida, puro sachet lang yan ha. Hindi kami bumili ng malalaki. Kasi nga naman kung bibili kami ng malalaki, ano na nga abutin ng bill namin? At ito na nga, natatakot na ako kasi sapagkat patapos na kaming mamili at narito na kami sa, tignan nyo naman ang presyo niyan. Yan ang kaming conditioner, sachet lang pero grabe, di ba? Ilang araw lang namin magagamit yan pero kaso nga lang kailangan namin talaga yan eh. And then ayan, patapos na nga yung anak ko nga, minsan naiiyak ako kasi minsan may gusto siyang pagkain pero hindi namin mabili, tingin-tingin lang. Ayan naman, para sa baby say namin, bumili kami ng kahit maliit na maliit na pang treats niya. Nagkakahalaga lang naman ng 50 pesos yung anak ko, patingin-tingin. Marami siyang gusto. Marami siyang gusto ipabili. Kaso nga lang, sabi ko, anak, we don't have enough money to buy that. Okay, English. Grabe, padugo ilong yun ah. Hindi, pero totoo, ini-English ko kasi siya para in the future, pag nagkaroon kami ng trabaho sa ibang bansa at makuha namin siya in the future. Malay mo lang, hindi masamang mangarap. Pero yun nga, sabi ko nga sa kanila, sanayin natin ang lengguwaheng English at Tagalog kasi hindi naman masamang pag-aralan yun. Ay, teka, nalalayo na yata ako. Ayan. So, ayan nga, bumili rin kami ng Fabcon. Halos lahat ng sabon namin ay sachet lang. Bumili rin kami ng stock ng pagkain at ulam namin. Diyan na rin kami nanguha. At ayan na nga, nandito na nga ako sa pinaka-critical na pangyayari sa pagpupunta namin dito. At naiiyak na ako. Diyan nalaman ko na hindi na talaga kakasya ang 1,000 ko. Kaya naman napalaban na ang ekstrang pera ko na para dapat sa pambayad ng bills. Naku, wala akong choice kasi kami rin naman ang kakain nito at kami rin naman ang mangangailangan nito. Kaya naman ayan, pumila na kami para magbayad. At ayan na nga, nilalagay na pa isa-isa ang mga pinamili ko, pinamili namin. Yan nga, actually, yung chichirya dapat hindi talaga yan kasama eh. Kaso wala akong choice kasi kung hindi ako bibili niyan, Bibili pa rin kami sa labas niyan. Kaya naman mas inisip ko na lang na dito bumili kasi kahit papaano napakatipid pa rin na mayroon kang bawas na 5 piso o 3 kasi kapag sa tindahan, syempre may patong yun kasi negosyo nila yun. Wala naman tayong against doon. Pero kung kaya mo naman mamili sa grocery, why not, diba? Ayan, so namili na nga ako ng Milo, kape at mga pangbaon. Ganun na rin, doon ka nga nalaman na ang sabon pa lang namin umabot na ng 600. Nakakaiyak, diba? Pero wala tayong choice kasi kailangan natin yan.
Yan ngang mga pinamili namin ay para sa ilang linggo na rin. Sana naman umabot kahit isang buwan lamang.
Lagi nga ako nakatingin dyan sa monitor kasi iniisip ko kung gaano kalaki yung babayaran ko. Kaya nakakaiyak naman pero wala tayong magagawa kasi kailangan natin yan.
Ganito din ba kayo pag nag-grocery? Maiiyak na lang.
Sana kumita na ako sa Facebook para naman kahit papaano may extra income.
Supportahan niyo po kami by sending star. Maraming maraming salamat po.
Sa susunod na video ulit. Bye!